Yan ah, mga kabro, so mag-unbox po tayo ng package galing po ni Ma'am uh, Susan Andrade.
Susan Andrade.
Shout out po ma'am. Uh, so ngayon lang po namin binuksan para masabay po sa aming uh, relief goods para sa tulong natin doon sa nasalanta ng uh, Bagyong Tino sa mga biktima po.
Relief goods. Yan.
So maraming salamat sa ating sponsor sa ating uh, relief goods, sa Lau Sisters. Maraming salamat Lau Sisters.
Hello, sisters. Oh. At mayroon din kami mga damit.
Yan, uh, meron ding mga damit.
At saka yung mga tubig namin, kunin pa namin mamaya. Marami tayong tubig galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia at sa mga kasamahan pa.
So ito pong uh, i-unbox natin ay malaking tulong po ito. Siguro mga ano po ito, uh, dry goods.
Mga damit siguro, no? Sana mga damit para matulong natin doon sa nasalanta ng bagyo. Sa biktima ng uh, baha.
Yan po. Uh, Ma'am Susan, uh, pasensya na po. Ngayon lang po namin nabuksan. Uh, para makatulong din ito sa uh, mga biktima ng ano po, bagyo.
Baha. Hmm.
Sa baha. Yan. Jacket.
May tapok na.
Uh, may mga tuwalya,
T-shirt. Walya.
mga bag.
Walya.
Ito, bag. Kumot. Yan, mga kumot.
Kumot. Yan, mayroong ano pa rin, no? Pwede to kumot.
Kumot. May mga yan, blouse.
Medyas. Medyas.
Yan, ibigay natin lahat ito sa mga biktima sa ano po, baha sa uh, Cebu.
Baha. Yan. Medyas.
Yan, meron pang toothpaste.
Ito.
Paste.
Mayroong bag.
Mga medyas.
Bag.
Medyas.
Bag. Medyas pa rin.
Yan, may mga t-shirt oh, binalot.
Daming medyas, oh.
Yan, mga magagandang mga t-shirt po. Ito.
Ito, batrab. Batrab.
Yan.
T-shirt.
Blouse.
Ah, ano? Long sleeve.
Ito. Ah, uh, leggings.
Ito. Yan, makatulong ito.
May toothpaste. Bag.
Leggings.
Mga bag po. Ito. Yan, mga bag. Magagandang bag.
Ito, damit. Pang babae. Yan.
Yan, mga damit.
Ito, damit pa rin.
Maganda.
Ito, t-shirt.
Yan po, ah, malaking pakinabang po ito para sa mga taong walang ano po, mga damit. Kasi napakalakas ng baha po, sobra.
Leggings.
Ito pa. Bigay natin to sa mga apektado sa baha sa Cebu.
Yan, mga, mga short pan.
Ito pa, sayal.
So,
Ah. Ganda oh. Ito pa, t-shirt. Ito, jacket.
yan, uh, maraming salamat po talaga, Ma'am Susan Andrade. Malaking tulong po ito.
Yan. Mayroon pang ano? Jacket. Ito pa.
Yan. So, malaking bagay po ito. Meron pang ano, unan.
T-shirt.
May mga medyas. Saka sombrero. Oh.
Ito.
Sombrero. Ano ba?
Ito, mga damit. Yan. Mayroon pang pillow cover. Pillow cover.
Mga t-shirt. Yan. Itong punda.
Mga t-shirt. Yan. Maraming salamat, Ma'am Susan Andrade.
Mga may, may mga short.
Shirt.
Oh. May mga gandang shirt. Ano?
Ito.
Pantalon. Saka ito, oh.
Shirt.
King size.
Shirt. Ito, shirt.
Dress.
Shirt. Ito pa. Mga damit. Ito, mga damit, mga shirt.
Mga sinilas. Sinilas.
Ito, may, may kumot, oh.
Ang t-shirt.
Apektado sa baha. Siguro ang ginigidaw kasi gibanlas ang ilang mga balay. So, kani. Dako kini gatabang.
Sando.
T-shirt.
Ano, sa sombrero.
Ito, t-shirt.
Sombrero.
T-shirt, mga t-shirt.
Ito, album. Yung lagayan ng mga litrato.
Ito.
Yan po, maraming salamat talaga, Ma'am Susan Andrade.
Pants.
Malaking tulong na po ito sa mga biktima sa baha sa Cebu.
Yan.
Yan, meron shirt.
T-shirt. Yeah.
Magandang shirt.
Mga t-shirt.
Yan.
T-shirt.
Yan, mga t-shirt.
So, wala na.
So yan po. Ma'am Susan Andrade, maraming salamat.
Ma'am Susan Andrade, maraming salamat.
Ipamigay natin to sa apektado sa baha sa Cebu. So abangan na maya. Naghintay lang kami sa aming truck at saka mag-pick up pa kami maya sa aming tubig para dagdag dito. Marami, madami-dami yung tubig namin.
Shout out sa Lao Sister. Ito po yung ano na uh, relief goods para sa biktima sa baha.
Okay, bye-bye. Abangan nyo mamaya o hanggang bukas.